Halos lahat tayo sumisikap para umunlad ang ating buhay. Ginagawa natin ang lahat para tayo'y mabuhay, lalo na yung ating mga anak, matutustusan natin ang kanilang mga pangangailangan. Kung sa ating sarili, hirap na hirap tayong umunlad, paano pa kaya ang ating bayan? Dahil sa mga ganitong pangyayari.
Ang lahat ng nangyayaring katiwalaan ng Kamara, DPWH at iba pang mga kawani ng gobyerno upang gawin ang tama.
Kung baga guys, kung sa palayan or palayan, peste na sumisira sa mga palay, kaya kawawa ang mga farmers dahil walang makaning maayos dahil nga pineste. And then tayo din ang magsasuffer dahil nataas din ang bigas dahil peneste. Kaya nga peste nga eh, di ba?
In the Senate, and where he identified lawmakers and DPWH officials allegedly involved in the anomaly in flood control projects. Mr. Discaya, ito po ba'y pinatotohanan niyo pa?
Yes po, Your Honor. Yung nakasulat po dito lahat.
Your narration of facts in your affidavit involves billions of pesos. Mr. Discaya, significantly under the law, if it is 50 million and below, the case is violation of Anti-Graft and Corrupt Practices Act. But if the case is more than 50 million, it constitutes violation of anti-plunder law. I want you to realize violation of anti-plunder law is punishable by life imprisonment and it is a no bail offense.
Alam nyo ba kung bakit, guys? Pag 50 million below pala ang naano mo, ang nadispalko mo na pera, yan ay violation pala ng graft and corruption. And then of course, light lang ang sentensya dyan. Pero pag 50 million above, yun na yung no bail na. Talaga lifetime imprisonment ka na. So, ganun pala yun.
Ang hirap, no? Kasi dito nga, pag tayo dito sa baba makakagawa ng kasalanan, talagang ikukundim ka na ng lahat. Grabe! Sa kunting pagkakamali, kung isipin na mislook lang nila yung mga bagay na yun, ha, sobra ng condemn sa'yo ng mga tao. Pero yung mga nasa taas pala, kaya pala lumalaki, dumadami ang korupsyon, ang mga tao na pinagkakatiwalaan natin na nandyan sa taas na yan, lalong lumalaki ang ulo nila kasi hindi pala sila basta-basta napaparusahan ng lifetime imprisonment.
His home and those of other leaders were torched as anger spilled onto the streets, led largely by the nation's Generation Z and entrenched privilege. Here's our special report. The streets of Kathmandu erupted in flames on Tuesday as protesters set the home of Prime Minister KP Sharma Oli ablaze, along with those of other senior leaders.
Ayun! Ganon ang nangyari sa asawa ng Prime Minister. Kasi nga, taong bayan na ang sumugod. Alam niyo ba kung bakit? Sa akin lang ha, baka nga siguro hindi na talaga sila nagtitiwala sa gobyerno nila. Hindi na nagtitiwala ang taong bayan sa batas na kung anuman na batas meron sila. Kasi nga, asawa ng Prime Minister gumawa pa ng ganong bagay. 'Di ba? Yun ang sinasabi na inaabuso nila ang kanilang authority. Na sila na ngayon may posisyon, number one na may mga violation. Nako, yan ang mahirap sa atin.
If information will be filed by the Sandigan against you and your other co-accused during the entire period of hearing, kayo pong mag-asawa and the rest of the co-accused ay makukulong at mapapahiwalay sa inyong mga anak. Do you realize that?
Yun na nga yung problema sa atin. Kasi matalino na nga tayo, may pinag-aralan, maraming pera, pero hindi natin nagawang pag-isipan ng thousand times bago natin gagawin ang mga pinagpaplanuhan natin.
Kaya tayo'y napapahamak. Kagaya dito sa sinabi niya sa statement niya, inaamin niya. Pero hindi niya alam na pwede pala siyang makulong habang buhay. And then sino yung kawawa? Ang mga anak. And then, sino pa? Ang pamilya. My gosh, kawawa ang mga anak habang lumalaki na kinukutya ng mga kaibigan, mga kaklase, mga kakilala, kapitbahay. Kung mamalas-malasin pa, mapapahamak pa ang buhay ng kanilang mga anak.
Ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kay Zaldy Co na dapat at least 25%. Si Cong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan.
Yan yung foul natin dyan eh. Pag once may kausap tayo na tao at pinagsasabi ng tao sa harapan natin, ay, ninong ko si Mayor. Kaibigan na yan ng family namin si Congressman. Ay nako, kilala ko yan. Yon. Ganon tayo kababa na nagpapadala tayo sa mga honey words ng mga tao na yan na hindi natin alam. Dinadaan lang tayo sa magandang usapan pero pangit pala ang kalalabasan.
Sa tuwing umiinom kami sa Wine Story, sa BGC at sa Shangri-La Mall, sinasabi pa ni Cong Rillo na lahat ng kanyang request para sa pondo ay galing pa mismo sa unprogrammed funds at insertion na inaaprubahan ni Speaker.
Just wait a minute. Ano yung sinasabi niya na BGC? The Bonifacio Global City or the Bulacan Group of Contractors? And then Shangri-La, na kung saan doon sila umiinom. Doon sila nagkakaroon ng magandang usapin and then bayan. May maasahan pa ba tayo? May pagkakatiwalaan pa ba tayo? I don't think so, guys. Ang alam ko ngayon, wala tayong ibang pagkakatiwalaan kundi ang nasa taas at ang sarili natin. Hindi na tayo pwede magtiwala kahit kanino kasi nga tayo'y napapahamak lamang sa taong pinagkakatiwalaan natin. Ang tanong ng bawat Filipinos, kailan kaya mawakasan ang anti-graft and corruption na nangyayari dito sa Pilipinas? Kailan kaya tayo aahon sa kahirapan? Kailan kaya matigil ang katiwalian ng nasa gobyerno? At sino-sino pa kaya ang pwede nating pagkakatiwalaan?